Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po'y nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po'y nagpapasalamat sa muli na naman pagkakataon ng pagsasama-sama at pagbati po sa mga nasa biyahe, lalong-lalo na yung mga listeners po ng 702 DZAS na sa mga oras na ito ay nasa daan. Salamat po sa inyong pagsama sa ating programa at sa lahat po ng taga-subaybay gamit po ang iba't ibang istasyon sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Salamat po sa inyong pagsama sa ating pag-aaral, pati na rin sa lahat ng sumusubaybay gamit po ang internet. Sa ating pagpapatuloy, pag-uusapan po natin ang tungkol sa pagkakaloob or giving. Bakit ba ito mahalaga para sa isang mananampalataya? Now, isa po sa mga importanteng bagay na dapat nating i-consider pagdating sa giving, ito pong ating attitude towards resources ay isang malaking indicator kung kumusta yung attitude natin sa Panginoon. Ano? Meron niyang talata sa Old Testament, sa Book of Proverbs, sa Proverbs 30:7-9. Lagi niyong naririnig sa akin itong passage na ito kasi very interesting. At ako po'y naniniwala na pag naintindihan natin yung diwa ng passage na ito, napakalaki ng maitutulong sa takbo ng buhay natin. Ang sabi ho niya ron, Lord, give me two things before I die. Bigyan niyo po ako ng dalawang bagay bago po ako mamatay. First, help me not to tell a lie. Second, give me neither poverty nor riches. Give me just enough to satisfy my needs, for if I become rich, I may say, who is the Lord? If I become poor, I may steal, and thus cause shame to God's holy name. Nung una ko pong narinig yung passage na yan, ay galing po sa isang tao na mayaman. Actually, mayaman po siya. Siya po ay negosyante at isang mananampalataya. Sa kanya ko unang narinig yung verse na yan. Although I've encountered it in the past, I'm sure, dahil nadaanan at nabasa ko na rin po ng ilang beses yung Proverbs. Pero nung sinabi niya, it became very interesting for me. Sapagkat yung passage po ay naiiba. No? Normally, ang tao po humihingi ng pagpapala, di ho ba? Yung hingi tayo ng hingi. Minsan nga, ang biruan eh, Pumipikit pa lang tayo, alam na ni Lord, nahihingi <laughs> tayo eh. Ano, pero minsan totoo rin naman, ano? So anyway, ang kanyang prayer is give me a just enough. So mapapaisip ka, una, bakit hihingi ang isang tao ng sakto lang? Just enough. Pangalawa na katanungan, ano ba yung enough? Paano mo nasabing enough? Di ho ba? Magandang pag-isipan. Ngayon, pag inanalyze mo yung passage, hindi siya humihingi ng karagdagang pagpapala, hindi rin siya nagsasabi na wag siyang pagpalain. Ang sinasabi niya, wag mo sa aking ibigay yung dalawang extreme. Yung poverty, dahil ang sabi niya, pag ako'y natulak sa paghihirap, baka matuto akong gumawa ng masama at magdulot pa ako ng kahihiyan sa inyo, Panginoon. Yung pangalawa, sabi naman niya, wag mo rin akong payamanin. Kasi ang problema naman, pag sumobrang yaman naman ako, baka naman mahuyo kita, Lord. No? Yung bang ibig sabihin eh, baka mamaya eh, makalimutan na kita dahil sa aking kayamanan. At totoo naman to. Madalas ko hong naririnig yan na sinasabi nga ng mga tao na paminsan, pagka may kahirapan, problema, pagka naman yumaman, problema pa rin, <laughs> di ba? Kasi ang point po doon is not yung riches. Ang point ng passage is our capacity. Ano ba yung kakayahan natin? Ngayon, pagka ikaw ay hindi nabigyan ng sapat sang-ayon sa iyong kakayahan, dyan magkakaproblema. If you remember yung parable of the talents, di ho ba? Yung isa binigyan ng isa, yung isa binigyan ng dalawa, yung isa binigyan ng lima. And then nung bumalik po yung amo, pinanagot niya yung mga tao. Nung una ko pong na-encounter yung passage na yan, nung ako po ay wala pa sa seminary, way back when I was in high school, medyo palaisipan sa akin yan kasi isa yan sa madalas mong mababasa, maririnig, mapapakinggan sa mga sermon. So para bang, bakit yung isa binigyan ng lima? Bakit yung isa binigyan ng dalawa? Yung isa-isa lang, no? Parang inilalagay ko yung sarili ko dun sa eksena. Kung ako yung bibigyan ng isa, siguro isipin ko, eh Lord, bakit naman isa lang? Yung iba ang dami. Pag ako naman binigyan ng lima, siguro matutuwa ako, Lord, salamat, ang dami. Pero alam niyo po, kung uunawain niyo yung sinabi ng passage, merong kakaibang may kakaibang twist. Sapagkat ang sabi ho ng passage, ang bawat isa ay binigyan sang-ayon sa kanyang kakayahan. And I think that particular portion clarifies everything, no? Yung sinabi doon na binigyan ayon sa kanyang kakayahan, it gives the passage a different twist. Dahil ibig sabihin, kung yung binigyan ng isa ay binigyan ng lima, pero yung kanyang kapasidad, kakayahan ay pang-isa lang, nako, Napakalaki ng kanyang pananagutan. Can you imagine? Yung isa nga lang yung kanyang natanggap, hindi niya minanage ng tama, and he was basically corrected for that, di ho ba? Imagine mo kung lima yung binigay sa kanya at lima yung hindi niya minanage ng tama. So ibig sabihin, mas malaki ngayon ang pananagutan. So ang bottom line, mga kapatid, ay ito. Hindi po unfair ang Panginoon doon sa passage kasi ang iniisip ng iba, eh bakit nga may lima, may dalawa, may isa? Ang immediately na pumapasok sa isip ng iba is parang unfair, parang lugi yung isa. Pero pag inisip mo ngayon yung factor ng kakayahan, then you realize na teka lang, kasi ang point naman nito, una, hindi naman binigay sa kanila yung ganong halaga for personal enjoyment. So hindi po ito binigay just for them to enjoy, okay? Hindi po yan binigay para gamitin mo sa sarili mo. Meron pong ine-expect na return dyan. So in other words, mas malaki yung binigay sa'yo, mas malaki yung expectation and accountability. So, kung ito'y binigay for personal enjoyment, eh siguro magsasabi tayo, kawawa naman yung isa. Pero dahil hindi naman yun ang intention nung nagbigay at ipananagot ito, kailangan makita natin sa ganong perspektibo. So ibig sabihin, ang concern ngayon, kaya mo bang panagutan kung ikaw ay bibigyan ng lima, pero ang kakayahan mo ay pang-isa? It would be a huge disadvantage for you. Tama ho ba? Disadvantage kasi wala kang kakayahan. Kaya mapapansin niyo po, alam ng Panginoon yung kakayahan natin eh. Pero ang isang napakahalaga sa Bible is this. If you are faithful in small things, you will be entrusted with more. So, in other words, ang kailangan natin is not more blessings. Ang kailangan natin is higher or bigger capacity. Yung kakayahan. Dahil kung bibigyan ka ng mas marami pero ang kakayahan mo hindi nag-i-improve, then that will be a problem. Ang kailangan po natin is higher capacity. At pag wala po tayong higher capacity, ang malaking katanungan, what will we do with the blessings that are entrusted to us? Sasayangin natin, wawaldasin natin, o kaya may mga pagkakataon na ang mga bagay na ito ay hindi natin mamamanage ng tama. Kaya ang dapat nating hinihiling is capacity. At yung Proverbs 30 verse 7 to 9 is actually all about capacity. Give me just enough to satisfy my needs. Sapagkat ang sabi niya, kilala ko sarili ko, Panginoon. Pag ako po ay naghirap, ganito ang mangyayari, hindi maganda. Pag ako naman ay sumagana, ganito naman ang mangyayari, hindi rin maganda. So give me just enough to satisfy my needs.
So yamang ang tuon pala ay capacity. Yun ang kailangan nating iniisip. Do I have the capacity to handle what I am asking for? Kasi pag wala po tayong capacity, it will be disaster for us. Give me just enough, no? Kaya sabi ko, oh nga, no, ang tapang ng prayer, no, kung tutuusin. Pero ang totoo nun, it was a very honest prayer dahil sinasabi niya, kilala ko sarili ko, Panginoon eh. Alam ko yung epekto ng pera eh. Kaya lang yung sinful nature natin, yung pagiging greedy natin, ay nagdidikta na we have to want more, we have to get more. Yan ang clamor ng ating sinful nature eh. More, more, and more. Pero pag na-realize mo, teka lang Lord, hindi ko pala kakayanin, guguluhin niya ng buhay ko, wag na lang. Sakto lang Lord, yun ang kanyang sinasabi. So if you want more, then increase your capacity. Ngayon, pag hindi mo na-increase yung capacity mo, yung sinasabi nga na instead of being too blessed to be stressed, you will be too stressed to be blessed. Lalong magiging mas mahirap para sa iyo. Di ho ba? Kaya if you remember, yung sinasabi po sa Bible na pagtapat tayo sa maliliit na bagay, bibigyan ka ng mas malaki. Ang ibig sabihin nun, work your way up. No? Develop your capacity to be faithful in small things. Then eventually, God will grant you headship over bigger things. Yan po ang point. Pero ang napakaganda ron, aakyat ka ron na tama ang puso mo, tama ang motibo mo, tama ang attitude mo. Kasi nga po, sa halip na sirain yan or ma-stress ka niyan, eh hindi. You will be ready for that because the struggles doon sa mas maliliit na bagay has prepared you sa mas malalaking responsibility. So pray for more capacity. Yan po ang mahalaga dyan. Kaya sa giving, ganun din, no? Para bang, teka lang, di ba sabi ng Panginoon sa 2 Corinthians chapter 9, parang magsasaka, kung siya ay nagtatanim, kung kaunti yung tinanim, di natural, kaunti din yung aanihin niya. So, may prinsipyo po doon eh. Kasi kadalasan ang nasa isip natin, Lord, ganito lang yung inani ko, sinweldo ko, kaya ganito lang ang ibibigay ko. Ang sinasabi naman ng Panginoon through 2 Corinthians 9, eh kaya lang ganyan lang ang tinatanggap mo, kasi ganito lang ang tinatanim mo. So, pansinin mo, pag ang naging tendency po natin is to give according lang dun sa tinatangkilik natin, abay paliit po ng paliit habang tumatagal. Bakit kasi? Aani ka ng konti ngayon, magbibigay ka ng konti, later on dahil konti yung tinanim mo, mas konti yung aanihin, mas konti na naman. So in other words, it would be a cycle na paliit ng paliit.
Hanggang dumating yung time, maliit na maliit na or totally wala na. Bakit po? Kasi nga, ang tendency po is we are not doing our part very well. But if we are good stewards, tapos nagtanim tayo ng according sa gabay ng Panginoon. And by the way, I want to clarify kasi yung iba ang isip dito, ba, investment pala to. Maging tapat tayo, palalakihin ng Panginoon yung ating kinikita. Ang motivation po is not greed. Ang motivation should be obedience. Okay, inuulit ko po. Ang motivation natin should not be greed. The motivation should be obedience. No? Kaya tayo susunod, kaya tayo gagawa because we want to obey the Lord. Hindi po yung dahil makikinabang lang tayo financially. It will not work that way. So kailangan ang motivation is obedience. Yan po ang importante. Kaya yan din naman ang hamon ngayon para sa atin. Kasi sabi ko nga kanina, ang isang malaking problema kadalasan po sa atin, hindi natin naiisip yun. No? Ang naiisip lang natin is more blessings. Bakit? Kasi nasanay tayo sa mundong ito eh. Na ang clamor ng mundo is more, more, and more, di ho ba? Minsan nga, hindi mo na iniisip bakit gusto mo ng more eh. Para bang yun na yung kinagisnan natin. The more, the better. The more, the merrier. No? We are conditioned that way without even realizing or thinking how these things will affect our lives. Kaya dun sa 1 Timothy chapter 6, sinabi ron, ano, yung mga tao daw po, people who crave for money have wandered from the faith and pierced themselves with many troubles. Kaya sabi niya, the love for money is the root of all kinds of evil. So ang ibig niyang puntuhin doon, maraming tao na naging ganid sa pera, nasira ang buhay. Pati pananampalataya na apektuhan. Bakit po? Kasi yan ang hinahangad nila eh. Nasira ang buhay. Kaya pinag-iingat tayo dyan. Hindi po binigay ang mga material na bagay para maglayo sa atin sa Panginoon. Do you remember the parable of the sower? No, maganda yun eh. Iisang salita, pero iba-iba binagsakan. Kung anong klase yung binagsakan will determine the response, di ho ba? If you remember, meron pong nahulog sa matinik. How was that explained? Kung naalala niyo po. Ang explanation po doon, para siyang tao na maraming kaabalahan. Ang sabi sa English, the busyness of life and the lure of wealth has taken his attention, so no fruit is produced. So sa madaling sabi, may narinig, may napakinggan, pero hindi maisabuhay. Bakit daw po? Dahil yung kaabalahan sa mundo.
Yung pong kaabalahan para sa pagpapayaman ay umagaw ng atensyon at bandang huli, yung naitanim hindi nagbunga. Ang ganda ng illustration, ano? Kasi di ba nga pag tayo nagtatanim, ako po nagtatanim ako, itong lately nahilig po ako sa paghahalaman dyan sa aking munting roof deck. Ngayon, dahil nitong tag-init, lagi ako nandun dahil kasi ang init nga, mahal naman mag-aircon, so doon po ako nagpapalamig paghapon kasama yung mga anak ko, pamilya. Pero nitong tag-ulan, dahil nga ulan ng ulan naman, bihira po ako umakyat, no? Pero siyempre, low maintenance yung halaman pag tag-ulan dahil may kusang dilig yan eh. Provided by nature. So one time, umakyat po ako, nako, eto na. Sabi ko, ang daming tumubo na hindi ko tinanim. Ano po yon? Yung mga damo. Minsan magugulat ka eh, no? Kung ano yung tinanim mo, siya pa yung matagal tumubo. Yung hindi mo tinanim, ang bilis-bilis yumabong. Naku, nung makita ko, sabi ko, kaya pala parang mamatay-matay na yung tanim ko dahil nasingitan ng squatter eh, no? Ang squatter, yung pong mga halaman na hindi mo tinanim. Eh dahil mas malaki na nga sila ngayon, pag hindi mo binunot, hindi mo inalis, ang mangyayari po eh, sasakalin yan yung talagang tinanim mo. So I had to remove them. Dahil pag hindi ko po tinanggal, mag-aagawan sa sustansya. Eh ang liit na nga nung paso, mag-aagawan pa sila ron. Idagdag mo pa na pag hindi ko tinanggal yan, eventually it will overtake yung pong place ng aking tanim. Na minsan mapapatanong ka na, alin kaya dito yung alaga niya, yung damo o yung halaman talaga na itinanim niya? <laughs> Kasi parang mas masigla pa yung damo kaysa dun sa tinanim mo eh. Di ho ba? So kaya ko sinasabi yan dahil yan nga po, sa buhay natin, ganyan dinescribe. Pag masyado tayong abala sa kung ano-ano, it takes us away from what is truly important. We get preoccupied with the temporal, with the material, physical, and financial. Not to say that these are not important. Importante yan. Pero hindi po tayo nabubuhay para yan lang ang pagtuunan. Kailangan natin yan so that we can do what we need to do. Hindi ho yung yan na lang ang ating pinagtuunan to the point that we fail to do what we need to do. Naalala ko yung nabasa ko, no, na very interesting take on YOLO. Alam niyo yung YOLO? Yung YOLO, Y-O-L-O, ang ibig sabihin po niyan, you only live once. At marami po sa mga nagsasabi niyan ay sinasabi yan para i-justify yung kanilang mga actions. So, they do what they want because they say You only live once, YOLO. Minsan ka lang mabubuhay, gawin mo na yung gusto mo. Ngayon, interesting po dahil on another occasion, mayroon po akong napakinggan na ang kanya namang tinalakay is the regrets of the dying. Ano po ba yung mga pinanghihinayangan ng mga taong malapit ng mamatay? <laughs> Kakaiba, no? Kasi daw, ibang-iba yung perspective nung hindi nag-iisip ng kamatayan at ibang-iba rin yung perspective nung taong aware siya na malapit na siyang mamatay. Ngayon, ito po ang interesting. May mga tao po na nagawa nila yung gusto nilang gawin, but still in the end, may mga regrets. Mapapaisip ka, ha? Pwede ba yun? Nagawa mo lahat ng gusto mo pero may regrets ka pa rin? Or nagawa mo yung majority ng gusto mo pero ang laki lang regrets mo? Pwede. At ang tanong, paano? Ito po ang sagot. Sapagkat pag nagawa mo lahat ng gusto mo pero hindi mo nagawa yung dapat mong gawin, you will still have regrets. Because at the end of life, at the end of the day, ang issue po is not to do what you want to do. Ang issue po is, are you able to do what you need to do? Yung kailangan gawin. Kaya yung iba nakapagbabiyahe sa ibang bansa, yung iba nakakapamasyal, nakakabili ng kung ano-anong mga bagay, pero yung pong kailangan nilang gawin na sa pamilya, sa community, yung accountability sa Diyos, etc., things similar to that, yan ang hindi nila nagagawa. And then at the end of life, they would say, sayang, sayang, dapat mas nagtuon ako doon. Totoo nga naman, while the world tells us to focus on what you want, what we really need to do is to focus on what we have to do. Ano po yung kailangan nating ma-accomplish? Dahil dyan po tayo susukatin. Yan ang panghihinayangan natin. Hindi ho tayo nilagay sa mundong ito para ma-distract, di ba? Kaya lang yan ang epekto sa marami. Kaya nga sabi ni Solomon sa Ecclesiastes, life faces the threat of meaninglessness. Pwedeng mawala ng saysay, mawala ng kabuluhan. Bakit? Kasi kung mali ang iyong pinaglaanan, pwedeng marami kang nagawa, pwedeng marami kang nabili, marami kang na-accomplish. Pero ang tanong po, ano bang saysay ng lahat ng ito? Wow! Para bang nagbabago yung mga paningin natin, ano? Napapaisip tuloy tayo. Hindi pala lahat ng nagagawa ang gusto, eh hindi pala sila yung tunay na mapalad. Ngayon, kung sa worldly perspective, siguro maiinggit tayo. Sabihin natin, sana all. <laughs> Pero kung susukatin natin in terms of what we need to do, yan, dyan tayo ngayon mapapaisip. Nagagawa ba natin yung dapat nating gawin? At kadalasan po, may mga tao na They will just focus on what they want to do, but they will neglect what they need to do. Kaya pagdating sa dulo, they will still have so many regrets. Yan po ang reality niyan. Kaya hamon to sa atin, mga kapatid, na pag-isipang maigi ang takbo ng ating buhay. Dahil ang totoo po, maraming bagay sa mundo ang pwedeng paglaanan ng oras, lakas, panahon, even resources. Pero ang tanong po natin, ito ba yung mga bagay na mahalaga? Now, naalala ko yung isang paalala sa amin ng aming mentor, and he quoted a particular preacher who said, "Do not be afraid of failing. Be afraid of succeeding at things that do not really matter." Ulitin natin ha. Do not be afraid of failing, be afraid of succeeding at things that do not really matter. Mas katakutan daw natin yung magtagumpay tayo sa mga bagay na hindi naman mahalaga. Wow! No? Ang bigat. <laughs> Ibig sabihin talagang ang dami nating pinipursue araw-araw, no? Ang dami nating pinaglalaanan ng oras, and sometimes ang hindi natin napapansin, yung mga pursuits natin sa mundong ito may seem important at the moment, but before the eyes of the Lord, they may not be that important. So napakaganda pong reminder sa atin to, napakalaking hamon sa atin to really consider ano ba yung pinipursue ko sa buhay na ito. We're talking about giving, then sometimes maybe iniisip natin, may paglalaanan ako para sa sarili ko, you only live once, kaya kukunin ko na yung gusto ko. Pero again, let us be reminded na ang sukatan ng buhay is not if you get what you want, but if you're able to do what you need to do. Kaya, consider niyo po ang giving in light of that particular principle. So dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.